Yung ahas, sila ang lumilingkis sa kaban ng bayan. <clears throat> Yung ahas na pula, yung ahas na dilaw. So, <clears throat> supposedly, tayong mga nagbabakbakan sa social media, you know what? Uh, bakit ba ako ganito magsalita? <laughs> Sabi ng anak ko, mama. Kahit ordinary day, parang lagi kang may kaaway. Okay, sige. Cool. Calm down, Maharlika. Ang ahas kasi, <clears throat> ganito kasi yan, tayo mga pulahan, dilawan, bluhan, nakakaawa tayo, no? Tayo dito nagbabakbakan tayo, bugbugan ng social media, murahan, kamag-anak, you know, kamag-anak natin, inaway natin. Teka, angat ko lang to yung mga messages. Ayan, para gumana ang comment natin. Ayan, ayan. So, during the election, hindi tayo nagbabatian, mga anak, inaaway natin kasi magkaiba tayo ng uh, political belief, di ba? So, sobrang nakakaawa whether you are pulahan o you are dilawan. Pero ang totoo pala, palangga, actually matagal ko na itong alam. Minsan, nawawala lang ako sa wisyo. Ang pulahan at dilawan na mga politiko na salot sa lipunan ay ginagamit lang tayo. Bakit tayo ginagamit? Inuuto tayo during election. Nga akala natin, ah, at maganda ang buhay natin. Diba, Leslie? Akala natin, pag ang mga taong ito ay naupo, <clears throat> kahit papaano, in first hundred days, makikita na natin ang unti-unting mararating ang pangarap na bituin. <laughs> O, di ba? Ganon. Pero ang totoo, eh, jutang Janina, sama-sama pala silang magkakapit-bisig para lingkisin ang Pilipino. So ikaw, Dilawan, when I say Dilawan na supporters, at ako, Pulahan na supporters, na nagbabanggaan tayo at the end of the election, nga nga bells, nga nga ang beauty natin. Bakit? Kasi sila yung nakaupo sa gobyerno na umasa tayo na tayo ay bibigyan ng kaalwanan sa buhay. Pero tignan mo sila. I'll tell you something. Nakikita nyo ba yung mga taong gobyerno? Yung iba hindi nyo alam behind the scenes. Bumibili sila ng mga magagarang damit. Magkano ang presyo ng mga suot ng mga barong na yan? Okay. Range from what? twenty thousand up, fifty thousand, sixty thousand, seventy thousand, one hundred thousand sa isang suotan lamang. See? Saan kinukuha ng mga taong gobyerno yan? Definitely sa kaban ng bayan.
So yun mga kababayan, narinig naman natin yung bahagi ni Maharlika, no? So nakakalungkot lang talagang isipin na talagang Tayo yung mga Pilipino, lalo, lalo yung sa baba, na nagagamit lang talaga tayo ng mga politiko sa atin. Mga pangsariling kapakanan lang nila. Sana sa ngayon na uh, andito tayo para umingay na hindi po natin pababayaan ang lahat ng ito. Basta tayo may nakikita natin yung nasa tama at may katwiran, ipaglaban natin. Sama-sama natin ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino sa ating bansa. Pilipino tayo, ang laban nyo ay laban nating lahat.